Innovation must be at the heart of all our strategies. Advancements in technology, data analytics, early warning systems can revolutionize our disaster preparedness and our response. Fifth, coordination and collaboration are the cornerstones of our whole-of-nation approach.
Nagsimula na kahapon ang Asia Pacific Ministerial Conference on Disaster Risk Reduction kung saan host country ang Pilipinas. Sinamantala naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagkakataon para manawagan sa isang mas matibay na international legal framework upang magsilbing gabay sa disaster response. Ayon sa Pangulo, handa ang rehiyon na pangunahan ang mga hakbang laban sa mga kalamidad na kinabibilangan ng paggamit ng makabagong teknolohiya at mas pinatibay na kooperasyon.
Hataw Balita Ngayon!
Nais nang imbitahin sa susunod na pagdinig ng House Quadcom ang Commission on Audit para imbestigahan ang potensyal na maling paggamit ng Intelligence Fund ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito ay matapos ang pahayag ni Royina Garma ukol sa umano'y cash reward system sa drug war ng Duterte administration. Naniniwala ang ilang mambabatas na posibleng nagmula ang pondo sa Intel Funds ng dating Pangulo at ng Philippine National Police.
There are operations being implemented by the administration or former administration o kahit ngayong administration na kapag police operation o kaya military operation, gagamit ka ng Intel Fund. Yun dyan eh, yan ang ginagamit natin eh. So, kaya lumabas na imbestigahan yung Intel Fund ng former president because Royina Garma told us na doon ang galing sa Malacanang yung pera. So, we need to find out saan talaga kinuha yung pera. And we're pretty sure doon yun sa Intel Fund.
Hataw Balita Ngayon!
Nakahanda na ang affidavit ng biyuda ni retired General Wesley Barayuga para sa reklamong murder laban sa mga itinuturong sangkot sa pagpatay sa dating PCSO official. Ang mga personalidad na kabilang sa reklamo ay sina dating NAPOLCOM Commissioner Edilberto Leonardo at dating PCSO General Manager Royina Garma na umano'y nag-utos ng pagpatay. Kasama rin nga magsasampa ng reklamo ang driver ni Barayuga para sa kasong frustrated murder dahil sa kanyang pagkakaligtas sa insidente. Samantala, tiniyak ng Philippine National Police na bagamat aminadong nalulungkot sila sa pagkakasangkot ng ilan sa mga kanilang mga kasamahan, ay masusi pa rin nilang iimbestigahan ang kaso.
Hataw Balita Ngayon!
Pinabulaanan ng Office of the Vice President ang naging pahayag ni DSWD Secretary Rex Gatchalian na tinutugunan ng kagawaran ang lahat ng referrals na kanilang natatanggap. Ayon kay OVP Director for Operations Norman Baloro, inaccurate at misleading ito dahil tinanggihan umano ng ahensya na matugunan ang hiling na tulong ng OVP para sa mga apektado ng African Swine Flu. May malinaw rin na ebidensya mula sa iba't ibang satellite office ng OVP na ang ilan nilang nirefer ay hindi pinansin ng iba't ibang regional office ng DSWD. Matatandaang nung Lunes sa budget hearing ng Senado, sinabi ni DSWD Rex Gatchalian na tinanggap ng ahensya ang lahat ng referral mula sa OVP.
Madam Chair, with me is Assistant Secretary Ulysses Aguilar. He's the one that handles the referrals from the Office of the Vice President. Ang sabi niya, wala rin ho siyang alam kasi lahat naman ng referral daw namin nila, eh, malugod naming tinatanggap.
Hataw Balita Ngayon!
Sa pagdinig ng Senado sa budget ng Department of Tourism para sa susunod na taon, nabanggit ni Senator Loren Legarda ang advertisement material ng ahensya kung saan mali ang lokasyon ng Banaue Rice Terraces sa poster ng DOT sa Ninoy Aquino International Airport. Pagtitiyak naman ni Tourism Secretary Cristina Frasco na nang makarating sa kanilang kaalaman ang issue ay agad nilang pinaalis ang erroneous ads. Dagdag pa ng kalihim, dumaan o dumadaan na ngayon sa maingat at mahaba-habang pagsusuri ang lahat ng advertising materials upang maiwasang maulit pa ang ganitong pagkakamali. Nagpaalala naman si Senator Loren Legarda na maging mas maingat ang ahensya sa ganitong mga insidente upang maiwasan ang kalituhan at kahihiyan.
It says, "Love the Philippines, Banaue Rice Terraces, Benguet." You know, if there's anything that really triggers me, it's really <laughs> misinformation and wrong knowledge, right? We know very well that the Banaue Rice Terraces does not belong to Banaue.
Hataw Balita Ngayon!
Isasagawa ng Commission on Elections ang electronic raffle sa October 18 upang tukuyin ang mga pagkakasunod-sunod ng mga party list group sa opisyal na balota para sa 2025 midterm elections. Ayon kay COMELEC spokesperson John Rex Laudiangco, layunin ng bagong patakaran na alisin ang dating sistema kung saan ang mga party list na nagsisimula sa 1OA ang lagi nauuna sa balota. Ang raffle ay gagawin sa Intramuros, Manila at ila-livestream para sa publiko. Kasama sa raffle ang mga existing at bagong rehistradong party list group na nakapag-submit ng tamang dokumento.
Hataw Balita Ngayon!
Tiniyak ng Department of Justice o DOJ na bibigyan nila ng legal aid ang mga Pilipinang biktima ng trafficking sa Cambodia na dinala doon upang maging surrogate mothers. Ayon kay DOJ Undersecretary Nicolas Felix Ty., sa 20 Pilipina na nailigtas ng mga otoridad sa Cambodia, 7 ang maaaring makauwi na sa Pilipinas habang ang 13 na buntis ay maaaring maharap sa kasong kriminal. Mahigpit kasing ipinagbabawal ang surrogacy sa Cambodia. Nasa proseso na ang Embahada ng Pilipinas ng pagkuha ng mga abogado para sa mga Pilipinang maaaring kasuhan. Sinisikap din ng pamahalaan ng Pilipinas na huwag maitrato ang mga biktima bilang mga kriminal sa Cambodia.
Hataw Balita Ngayon!
Umabot na sa mahigit 12,000 POGO workers ang nag-file ng voluntary downgrading ng kanilang working visa matapos ang deadline nito kahapon, October 15. Ayon kay BI spokesperson Dana Sandoval, magtapos o nagtapos noong October 15 deadline, bibigyan ng mga foreign workers ng 59 days para makapaghanda ng kanilang pag-alis mula sa Pilipinas. Binalaan naman ng ahensya ang mga dayuhang manggagawa na huwag manatili ng iligal at sumunod sa proseso upang maiwasan ang deportation at pagka-blacklist.
Pong foreign national na ito, halimbawa ay working in an online gaming company and kasama po sila sa mga required ng umalis ng bansa at hindi niya po dinowngrade ang kanyang visa. Halimbawa, nanatili siya dito, gusto niyang magtrabaho ulit sa ibang kumpanya, nanatili siya dito without processing his documents and leaving the country, then he will be subjected to deportation proceedings. Siya po ay paaalisin ng bansa at mabablacklist at hindi na po mapapayagan na pumasok po muli ng Pilipinas.
Hataw Balita Ngayon!
Muling pinaalalahanan ng Bureau of Immigration ang mga dayuhan na POGO workers na gamitin ang 59 days na leeway para ihanda ang kanilang pag-alis ng bansa matapos ma-downgrade ang kanilang mga working visas. Ayon kay BI spokesperson na Dana Sandoval, ang leeway ay hindi para sa paglilibang o paghahanap ng bagong trabaho, kundi para tapusin ang kanilang mga transaksyon at maghanda sa pag-alis. Dagdag pa ni Sandoval, ang mga dayuhang hindi aalis ay maaaring masailalim sa deportation at mapabilang sa blacklist ng bansa.
Hataw Balita Ngayon!
Ikinababahala ni Senador Loren Legarda ang regulasyon ng Philippine Retirement Authority o PRA na attached agency ng Department of Tourism na nagpapahintulot sa mga dayuhang retirees na manatili sa Pilipinas ng walang limitasyon kapalit ng bayad na 1.5 million pesos. Kinumpirma naman ni PRA General Manager Roberto Zozobrado ang sistema na ito at sinabi pang nag-aalok ang kanilang ahensya ng non-immigrant visa sa mga dayuhan na gustong magretiro sa bansa. Ayon kay Senator Legarda, ito ang dahilan kung bakit nagiging kanlungan ng mga sindikato ang bansa. Bunsod nito, iminumungkahi ng senadora ang pagrepaso sa nasabing patakaran.
Because it's a balancing act between attracting retirees at the same time the security issues brought about by foreign nationals who do criminal activities in our country.
Sinimulan na kahapon ang dagdag singil na 38% sa toll sa Class 1 hanggang Class 3 vehicle sa Section 2 along España papuntang Ramon Magsaysay. Aprobado ito ng Toll Regulatory Board o TRB para mabayaran ang mga ginastos sa pagpapagawa ng ilang bahagi ng NLEX SCTEX Road Connector. Si Nestor Torres, humahataw!
Hataw Balita Ngayon!
Epektibo na kahapon October 15 ang dagdag singil sa toll na 38% sa Section 2 NLEX SLEX Road Connector sa bahagi ng Espanya hanggang Ramon Magsaysay. Ayon kay Toll Regulatory Board spokesperson Julius Corpus, halos isang taon na na nagawa ang proyekto at may haba itong 1.84 kilometers at nagsimulang mag-operate noon pang October 28, 2023. Matapos ang isang taon ay kinakailangan na rin nilang dagdagan ang singil para mabayaran na ang bilyong pisong ginastos sa road connector. Malaki ang adjustment sa singil sa mga motorista. Sa Class 1 vehicles na regular car at SUVs, ang dating 86 pesos na singil, ngayon ay 119 pesos na. Sa Class 2 vehicles o mga bus at small trucks, mula sa dating 215 pesos, ngayon ay 302 pesos. Habang sa Class 3 naman na malalaking trucks, dating 299, ngayon ay 418 pesos na. Nagpaalala naman ang TRB sa mga gumagamit ng NLEX SLEX Road Connector sa mga motorista.
Yung pong mga gumagamit itong ating NLEX SLEX Connector Road Project, sana ho'y maunawaan ninyo na meron naman po kayong additional na length na inyong nagagamit na ngayon, noon pang, in fact, last year pa, halos isang taon, na hindi naman po sila naningil o nakapagdagdag singil for completing that portion.
Tapos ang Section 2 na aabot sa Laguna, subalit wala pa silang anunsyo kung kailan ito matatapos. Nestor Torres, humahataw sa balita ngayon.
Hataw Balita Ngayon!
Na makailang ulit na sinaktan ng isang binatilyo ang kapwa estudyante habang nakaluhod sa kanyang harapan. Kasunod nito, nagbigay na ng pahayag ang lokal na pamahalaan ng Pasig City hinggil sa insidente. Si Alan Manansala, humahataw!
Hataw Balita Ngayon!
Nagbigay na ng pahayag ang lungsod ng Pasig hinggil sa isang viral video na kumakalat sa social media ngayon. Ayon sa Pasig LGU, hindi nila kinukonsinti ang anumang uri ng pangbubuli sa kanilang lugar. Nakikipag-ugnayan na umano sila sa Schools Division Office ng Pasig na may pangunahing hurisdiksyon upang imbestigahan, lutasin at magreseta ng karagdagang mga interbensyon upang tugunan ang pambubuli sa loob at labas ng paaralang kinasasangkutan ng mga estudyante sa viral video. Sa video, makikita ang isang nakaputing binatilyo na kinakausap ang isang estudyante na nakaluhod sa kanyang harapan. Maririnig din ang isang boses na paghingi ng pasensya sa kanya umanong ginawa.
Oy, ba't ang dami niyan?
Pasensya na sa ginawa ko.
Ngunit hindi nagtagal, agad na nakatikim ng pananampal ang estudyanteng nakaluhod mula sa binatilyong nakaputing damit at sombrero sabay sabing,
Maayos ka, ha?
at agad pa itong nasundan ng pananapak sa muka. Bukod sa estudyanteng nakaluhod, makikita din sa video ang ilan pang mga estudyante na nakapaligid habang pinapanood ang ginagawa ng lalaking nakaputi. Maririnig din ang mga boses ng ilan pang mga kalalakihan na nasa paligid. At sa ikatlong pagkakataon, muling nakatikim ng suntok sa muka ang estudyante. Sa impormasyon, nangyari ang insidente sa Carucho Street, Barangay Caniogan, na kinasasangkutan ng estudyante at pawang minor de edad. Ayon sa nagpakilalang ina ng sinaktang estudyante na si Michelle Legaspi, hindi aniya matanggap ang sinapit ng kanyang anak. Nakahanda umano siyang idaan sa legal na usapan. Ang viral video ay nag-ugat umano sa kumakalat na malalaswang usapan sa pagitan ng kasintahan ng sospek at ng biktima. Sinusubukan na ngayon ng UNTV News na kunan ng pahayag ang magkabilang panig ukol dito. Alan Manansala, humahataw sa balita ngayon.
Ang pagbabantay ng Provincial Veterinary Office o PVET sa iba't ibang bayan ng Cagayan upang maiwasan ang mga kaso ng bird flu sa probinsya. Iniulat ni Dr. Micah Ponce ng Cagayan PVET na regular silang nangongolekta ng mga blood sample mula sa mga lokal na itik, manok at pabo sa walong bayan sa Cagayan, partikular sa Sanchez Mira, Aparri, Ballesteros, Buguey, Camalaniugan, Santa Teresita, Gonzaga at Peña Blanca. Dagdag pa ni Ponce na ang mga nakolektang blood sample ay agad na isinusumite sa Regional Animal Disease Diagnostic Laboratory sa lungsod na ito at nalalaman ang mga resulta sa loob ng 1 hanggang 2 linggo.
Hataw Balita Ngayon!
Kinakikitaan ng magkakasunod na aktibidad ang Mount Taal kahapon, October 15. Ayon sa PHIVOLCS, indikasyon ito na may tuloy-tuloy na paggalaw sa ilalim ng bulkan. Si Alice Silvestre humahataw.
Hataw Balita Ngayon!
Sa pinakabagong datos na inilabas ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, muling nakapagtala ng dalawang phreatic eruption ang Taal Volcano sa Batangas sa nakalipas na 24 na oras. Tumatagal ng 4 hanggang 7 minuto ang phreatic eruption o mahinang pagputok ng bulkan. Bandang alas 12:30 ng hapon ay naglabas ito ng makapal na puting usok. Sa bidyong ito nakuha ni Tito Bronze, makikita ang paglabas ng makapal na puting usok sa bulkan. Gayunman, wala pang inilalabas na pahayag ang PHIVOLCS ukol dito. Pero ayon sa ahensya, bagamat mahihina lamang ang pinapakitang aktibidad ng Bulkang Taal, hindi pa rin inaalis ng ahensya ang posibleng biglaang pagsabog, pagkakaroon ng volcanic earthquake, maninipis na ashfall at pag-ipon o pagbuga ng mga nakalalasong gas. Kaya't ipinagbabawal pa rin ang pagpasok sa Taal Volcano Island o TVI, lalo na sa main crater at Daang Kastila fissures at pamamalagi sa lawa ng Taal. Ipinagbabawal din ang paglipad ng anumang uri ng aircraft sa tuktok ng bulkan. Ari Silvestre, humahataw sa balita ngayon!
Habang papalapit ang araw ng halalan, sinisikap ng Republican at Democratic Party na makuha ang mga boto ng Native American voters sa Arizona. Ito ang humahataw na balita ni Jazz Masakayan.
Hataw Balita Ngayon!
Tradisyonal na bumoboto ang Native Americans para sa mga Democrat, kaya tinitiyak ng kampanya ni Harris na magpatuloy ang pattern na ito sa 2024. Noong October 2, inilunsad ng kampo ni Harris ang Native Americans for Harris-Walz Coalition. Layunin nitong pakilusin ang mga tribal leaders, organizations at voters upang mag-focus sa tribal areas ng estado. Tinawag na I Will Vote ang kampanya sa Arizona, North Carolina, Montana at Alaska ng Democratic National Committee. Sa kauna-unahang pagkakataon, nakakuha ng pag-endorso si Harris mula sa Pyramid Lake Paiute Tribe ng Nevada.
Nangampanya naman ang mga miyembro ng Navajo Nation sa Gallup, New Mexico. Ayon kay Haley Dobbins, Communications Director ng Republican National Committee, nakikipagpulong ang kampo ni Trump sa mga miyembro ng Navajo. Samantala, nagpakita naman ng suporta ang ilang taga-tribo kay dating US President Donald Trump at Senate GOP candidate Kari Lake. Jazz Masakayan, humahataw sa Balita Ngayon.
Hataw Balita Ngayon!
Binabantayan ng National Hurricane Center ang mga area of active weather sa Atlantic at Caribbean Sea na may posibilidad na maging mga bagong bagyo. Ito ang humahataw na balita ni Abby Valdez.
Hataw Balita Ngayon!
Sinusubaybayan ng National Hurricane Center o NHC sa Miami ang isang area of active weather sa kanluran ng Cabo Verde Island sa Atlantic na may potensyal na maging bagyo. Ayon kay Anthony Reynes, isang senior forecaster mula sa NHC, ang low pressure area ay tinawag nila na AL94 at kumikilos ito patungong kanluran. Ang mas mainit na tubig at environmental conditions ay maaaring maging paborable upang mabuo ito bilang isang tropical depression. Mayroong 10% chance na mabuo ang AL94 sa susunod na 48 hours at 60% chance sa susunod na 7 araw habang ito ay malapit sa Leeward Islands. Bukod sa AL94, binabantayan din ng mga meteorologists ang isa pang low pressure area. Ayon sa AccuWeather, maaaring mabuo ang bagyo sa kanlurang bahagi ng Caribbean Sea pagsapit ng kalagitnaan o katapusan ng linggo. May 20% chance na mabuo ang bagyo na may dalawang posibleng ruta. Maaaring patungo ito sa kanluran sa Central America at timog ng Mexico o patungo sa Florida na isang mas nakababahalang sitwasyon. Abby Valdez, humahataw sa Balita Ngayon.
Hataw Balita Ngayon!
Namataan ng Ministry of National Defense ng Taiwan ang 153 Chinese military aircraft sa loob lamang ng isang araw na nagpapakita ng aktibidad ng militar ng China malapit sa isla. Ito ang humahataw na balita ni Axie Salem.
Hataw Balita Ngayon!
Nakapagtala ang Ministry of Defense ng Taiwan ng hindi bababa sa 153 Chinese military aircraft sa paligid ng isla. Nagsagawa ang China ng Joint Sword 2024B drills noong Lunes upang magbabala laban sa separatist acts kasunod ng kontrobersyal na National Day speech ni Taiwan President Lai Ching-te. Sa 153 Tatlong Chinese military aircraft sa namataan, 28 dito ang tumawid sa sensitibong median line ng Taiwan Strait, isang bagay na hindi kinikilala ng China. Binigyang diin naman ni Chinese Premier Cho Jung-tai na ang mga drill ng China na maaaring makasira sa kapayapaan at katatagan sa rehiyon ay hindi lamang nakakaapekto sa Taiwan kundi pati na rin sa mga international navigational rights and air and sea space. Sinabi ni Oriana Skylar Mastro, isang political scientist mula sa Stanford University, na ang mga pagsasanay ng China sa paligid ng Taiwan ay nagiging malawak at mas sopistikado.